Gamit ang ating unang ihi sa umaga. Yung una pong ihi sa umaga ay sa pamamagitan po ng alas kwatro hanggang alas otso po ng umaga. Yun po yung pinakauna. Kumuha ka ng garapon at lagyan mo dito ng kalahati. Kailangan yung garapon ay may takip. Tapos sa puting papel, isulat mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Kanyang pangalan ng tatlong beses. Pagka naisulat na yung kanyang pangalan ng tatlong beses, ay pahiran mo ito ng langis. Sa lahat ng, sa, sa lahat ng kanyang pangalan, pahiran mo ng langis. At pagkatapos ay itupi mo ito ng tatlong beses, paharap din sa inyo. Pagka naitupi mo ito, ay hawakan mo ang papel na ito, bigkasin mo ang kanyang pangalan, at pagkabigkas mo ay sasabihin mo, sasabihin mo na ikaw ay lubusang iibig sa akin. Pitong beses. Pitong beses. Pagkatapos po niyan, ay ipasok mo po dito ang papel sa iyong ihi na nilagay natin sa garapon. Takpan natin ito at saka mo ito muling um, alugin. Pagkaalog, bigkasin mo ang kanyang pangalan at sabihin mo, iibig siya sa iyo ng lubusan. Pangalan, iibig siya sa iyo ng lubusan. At pagkatapos po nito ay ibilagay ninyo ito sa isang madilim na lugar na hindi nasisinagan ng araw ng tatlong araw din. At pagkalipas ng tatlong araw ay kailangan mo itong maibaon sa lupa or kaya naman iitapon sa ilog. Maaring gawin kahit anong araw at oras. Ngunit dapat buo ang ating tiwala sa ating mga ginagawa upang magkaroon ng saysay ang ating mga ginagawa. Bawal po ito sa mga negatibong tao. Kung kayo ay hindi naniniwala dito, walang problema. Huwag pong panuorin ang ating video.